Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Buksan natin ang ating isip at puso para sa mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, nang dumating si Jesus sa ibayo, sa lupain ng mga Gadareno, sinalubong siya ng dalawang lalaking galing sa libingan. Sila'y inaalihan ng mga demonyo at napakabangis, kaya't walang mangahas dumaan doon. Pagdakay sumay, sumak, sumigaw sila, "Ano ang pakialam mo sa amin, anak ng Diyos? Naparito ka ba upang pahirapan kami ng hindi pa panahon?" Sa di kalayuan ay may malaking kawan ng mga baboy na nanginginain at namanhik sa kanya ang mga demonyo. "Kung kami palalayasin mo, hayaan mo kaming pumasok sa baboy na yon." Sinabi ni Jesus, "Humayo kayo." Kaya't lumabas sila sa lumabas sila sa dalawang lalaki at pumasok sa mga baboy. At ang buong kawan ay biglang sumibad sa natakbo at tungo sa bangin. Mabuting sa, nahulog sa lawa at nalunod. Patakbong umuwi ang mga ng bayan, ang mga tagapag-alaga ng kawan. At pagdating doon, ipinamalita ang lahat ng mga bagay, pati ang nangyari sa mga inalihan ng demonyo. Kaya't luma, lumabas ang buong bayan upang salubungin si Jesus. Pagkakita sa kanya, ipinamanhik nilang sila, siya'y umalis sa kanilang bayan. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Sa unang binasa, matutunghayan natin si Ismael na unang anak ni Abraham kay Hagar. Actually, ang nagbunsod naman ito kay Abraham na kay Hagar, sapagkat si Hagar ay alipin ni Sarah. Walang iba kundi si Sarah. Kasi nagdadalawang, nagdadalawang, nagdududa na si Sarah na magkakaanak pa, magkakaanak pa si Abraham, sapagkat alam niyang baog siya. Pero may pangako, nagdadalawang isip na, nagdududa na si, uh, si Sarah.
Kayo, nung magkaanak na siya at nakita yung dalawang naglalaro, dalawang magkapatid, ayaw ni, ayaw ni Sarah na ito si Ismael ay makihalo sa kapamana kay Abraham. Alam niyo po, mga sasabi na shame and scandal in the family. Pero kaya pina, pinalayas, pinalayas si Hagar saka si Ismael. Pero makikita po natin, kahit ganun, kahit ganun, pinaalis ni Sarah si, si Hagar saka yung kanyang anak na si Ismael. Pero nang, ang awa ng Diyos nandyan pa rin. Kaya ngayon, sino itong, sino ang mga, sino po ang mga angkan, sino po ang mga anak at mga apo ni, ni, ha, ni Ismael? Yung mga karamihan, yung mga, mga Muslim sa, at ito naman Israel, ang Israel. Kaya hanggang ngayon, para bang ang war sa Middle East, para bang sibling, sibling rivalry. Magkakapatid. Pero ang pero makikita po natin na kahit sa kahirapan, kahit sa kasamaan, sa gitna ng kasalanan, nandyan pa rin ang awa ng Diyos. Nandyan pa rin ang awa ng Diyos. Hindi nawawala. Hindi kayang talunin ng kasamaan, ng kasalanan, ang pagkamaawain ng Diyos. At sa Ebanghelyo po, makikita po natin yung inalihan ng demonyo. Yung dalawang mama, dalawang lalaki na inalihan ng demonyo. Kaya uh, uh, pumunta sa baboy ang mga uh, namanhik, namanhik ang mga demonyo na it, kung itataboy man sila, pumasok sila sa mga baboy. At yung isang kawan ng baboy, lahat yun tumalon sa bangin at sa lawa. Lahat yun namatay. Kaya yung mga tagapag-alaga, nagsumbong sa, doon sa may-ari ng kawan at doon sa bayan. At uh, kung titingnan natin, yung buong bayan sinalubong si Jesus. Kung titingnan natin, naturally, akala natin, logically, magpapasalamat kay Jesus. Hindi. Si Jesus ang pinalayas. Si Jesus ang pinalayas. Ano ang implikasyon nito sa atin? Anong <laughs> implikasyon nito? Ano ang makukuha nating aral dito? Una, makikita po natin na Hinihiling tayo. Ang Panginoon palagi nandyan ang awa, palagi nandyan ang compassion, palaging uh, handang magpatawad, handang maghiling. Pero kinakailangan iwan natin ang libingan para tayo magkaroon ng buhay, matiwasay na buhay, at sumusunod sa Kanya. Kinakailangan iwan natin ang violence. Pero kung minsan po, nakakalungkot, pinipili po natin hindi ang Panginoon, kundi ang baboy. Mga baboy natin. Ano ang ating mga baboy? Mga kasalanan, mga pe, mga petty na mga kasalanan, mga bisyo. Ano pa? Kung minsan, cellphoneitis. Di ba? Yung mga internet, yung mga, yung mga entertainment, of course, they are innocent. Pero kung minsan, ginagawa nating idols, imbis na magsimba, imbis na magkaroon tayo ng panahon sa Panginoon, imbis na pumasok sa Adoration Chapel, imbis na makipag-usap sa mga nangangailangan sa atin, imbis na magbigay ng magkatekesis, imbis na mag-counseling sa mga bata, hindi. Ano? Nandun sa ating mga bisyo, sa ating mga bad habits. Kung titingnan natin, parang innocent lang ito. Pero iyan ang pinipili natin. Kagaya ng baboy, ang kawan ng baboy, okay po ang baboy. Pero kung minsan, nabababoy tayo. Di po ba? Binababoy tayo. At binababoy natin ang Panginoon. Kaya kinakailangan po, kinakailangan, yes, nandyan po ang Panginoon, ever merciful, ever merciful, ready to forgive, but we have to ask for forgiveness. Ne- the Lord never tires. Hindi po napapagod ang Panginoon magpatawad. Pero tayo po ang napapagod humingi ng tawad at magpatawad. Kaya sana po, nandiyan palagi si Mama Mary. Humingi po tayo ng tulong kay Mama Mary. Sapagkat kung humihingi tayo ng tulong kay Mama Mary, Jesus can never refuse Mama Mary. Naalala po ninyo yung sa wedding at Cana? Di po ba? Na in-approach siya ni Jesus, na in-approach si Jesus ni Mama Mary. Sinabi sa kanya, they have no more wine. Ano sagot ni Jesus? Hindi ko pa panahon. Wala po ito sa scriptures, wala po sa kasulatan. Pero most probably, sinabihan si Jesus, yung mga kasama mo, yung mga barkada mo, sobrang manginginom. Naubos tulos, naubos tuloy ang alak. Kaya gumawa ka ng paraan. Kaya ano pa ang <laughs> ginawa ni Jesus? Unang milagro niya, turning water into wine. Pero bago mangyari yan, turning water into wine, turning our, our sinfulness, transforming us, transforming our weaknesses. Before we, we can do that, we have, sabi na, ni Mama Mary, do whatever He tells you. Are we obedient to Mama Mary? Are we obedient? Are we obedient? Do we ask Jesus? Do we follow the word? Ito po ang mahalaga. Yes, may devotion po tayo kay Mama Mary, Our Lady of Perpetual Help. Yes. Pero kinakailangan, lumapit po tayo, sundin po natin ang sinasabi ni Jesus, her Son.